Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Good morning, no? Second day ng ating linggo, Tuesday. Ano po yung mga natutunan nyo kahapon? Ano po yung mga bagay na dapat natin pagpasalamat sa Panginoon? Ano yung nagpatibay sa ating mga loob? No? Ngayong umaga po ito, pag-aaralan po natin ulit ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos na relasyon sa Panginoon. Ito ay manggagaling sa Filipos chapter 3 verse 8. Kaya bago po yun, tayo po manalangin. Panginoon, salamat sa umagang ito. Salamat, Lord, sa panibagong araw. Salamat sa proteksyon. Salamat sa pagmamahal, Panginoon. Kaya ngayong umaga po ito, sa aming pag-aaral ng iyong salita, tulungan niyo po kami, buksan niyo po ang aming mga puso para mai-apply po namin at panghawakan ang mga pangako ng iyong salita, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. No? Ang tatalakayin po natin ngayon ay manggagaling po sa Filipos chapter 3 verse 8. No? Ang title po nito, pero bago po yun, basahin po muna natin. At hindi lang iyon para sa akin. No? Filipos chapter 3 verse 8. At hindi lang iyon para sa akin, ang lahat ng bagay na walang halaga kung ihahambing sa pagkakakilala sa o pagkilala ko kay Kristo Jesus na aking Panginoon. No? Itinuring ko, pasensya na po, nabubulol ako. Itinuring ko na parang basura ang lahat ng bagay na bagay, makamtan lang si Kristo. Ibig sabihin po, itinuring lahat ng Apostol Pablo, ang lahat ng bagay na nakamtan niya, yung pinag-aralan niya, yung inaabot niya sa buhay, na parang basura para lang makamtan ang ninanais ng relasyon at pagkilala sa Panginoong Jesucristo. No? Ang title po nito, ang tunay na halaga. Tunay na halaga ng relasyon natin sa Panginoon. Okay? Sabi ni Pablo sa Filipos chapter 3, basahin ko po ulit, verse 8, at hindi iyan para sa akin, ang lahat ng bagay ay walang halaga kung ihahambing sa pagkakakilala ko kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Itinuring ko na parang basura ang lahat ng bagay, makamtan lang si Kristo. Pinapaalala sa atin na Natin ni Apostol Pablo na kahit gaano kaganda, kahalaga ang mga bagay dito sa mundo, no? Lahat po tayo naghahangad ng magagandang bagay sa buhay natin. Hindi ito ay makukumpara sa kahalagahan ng pagkilala natin sa Panginoong Jesus. No, ang relasyon natin sa Kanya, ang tunay na kayamanan, hindi yung nauubos at nabubulok na mga bagay. Lahat po kasi tayo, ang hinahangad po natin, kasama po ako doon, hinahangad po natin yumaman, makakain ng 5 o 3 beses sa isang araw. Pero lahat po ng iyon basura kung wala po sa sentro ang Panginoong Jesus. No, lahat po yun nawawala ng halaga kasi hindi po natin isinentro ang Panginoon sa lahat ng bagay sa buhay natin. No? Kaya napakaganda ng debosyon talaga na ito kasi doon nyo po matitimbang ngayon kung ano yung mas mahalaga sa iyo, yung relasyon mo sa Diyos o yung relasyon mo sa mundong ito. No? Okay po. Question na pwede nating mag-reflect. Ano yung mga bagay na masyado mong pinahahalagahan na maaaring hadlang sa mas malalim na relasyon sa Panginoong Jesus? Katulad ng mga bata ngayon, sobra silang naa-addict. No, hindi lang po mga bata, kahit mga matatanda, naa-addict po sa paglaro ng ML, panonood. Katulad ko po, addict po ako sa panonood, no? Huwag po kayo mag-alala. Kasama po ako dun sa ilan na masyado kong pinapahalagahan. Mas marami pa akong oras manood kaysa sa aking debosyon, no, sa Panginoon. Pero, praise God, binabago ko ng Panginoon araw-araw. We're praying na sana hindi bumalik sa ganun. Kaya, hopefully po, pahalagan po natin yung relasyon natin sa Panginoon dahil wala po tayong ibang kakapitan sa mga araw na hindi natin alam ang gagawin natin, sa mga panahon na pagod na pagod na tayo. Sana maging lakas nyo ang Panginoon kaysa sa mga bagay na nakakamtan natin dito sa mundo. Okay po, paalala po. Simulan ng araw na sa pagtanong sa iyong sarili, no? Paano ko ba mas makikilala ang Panginoong Jesus ngayon? No? Ito lang po yung sagot. Mag-invest sa mga bagay na may eternal na halaga, no? Eternal value. Tulad ng panalangin, pagbabasa ng salita ng Diyos at pagmamahal sa ating kapwa. No? Yun naman po yung pinakamahalaga. No? Kaya sa umaga pong ito, maraming salamat po sa pakikinig. Bago po tayo magtapos, tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat sa paalala na ikaw ang tunay na kayamanan ng aming buhay. Turuan niyo po kami magbigay ng mas mataas na halaga sa aking relasyon o sa aming relasyon sa iyo kaysa sa mga bagay sa mundong ito na nabubulok, nasisira, nawawala, nananakaw.
Naway makita kita o makita ka namin sa bawat bahagi ng aming araw. No? Na mas pahalagahan po namin yung mga bagay na o yung mga pangako niyo sa buhay namin. Naalala ko po yung ginawa ni Jacob na dapat hindi kami bumitaw sa inyo kasi may gagawin po kayong daan para sa buhay namin. Kaya maraming maraming salamat, Panginoon, sa na binigyan niyo po kami ng karapatan na lumapit, maging anak ninyo, Panginoon. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kita-kita po tayo mamayang gabi, no? Patuloy po natin pag-aaralan tong salitang to. God bless you po.